So guys, good morning sa inyong lahat at maraming salamat, no? Uh, sa pag-check ko, forty-nine subscribers na lang. Ayun pa, meron na tayong five hundred subscriber. Yan, kung ikaw napadaan ka lang dito sa aking YouTube channel at ikaw ay isang Samurai user, yan, ini-invite kita na mag-subscribe, syempre. Yan, mag-a-upload tayo dito ng about sa Samurai and syempre by request na rin sa iba nating mga uh, paps dyan na nakamotor din, ano. At bukod doon, uh, ginawa ko rin tong video na to, ano, para syempre special special tong video na to para sa ating mga subscriber, ano. Si Jail Gin Ginyo, yan, shoutout po. Si Quiz Mototalk, yan, shoutout po sa iyo, sir. Si Kev X na Ram, yan, shoutout sa iyo, boss. Si Mag Turo Turotdo Magturotdo Jards T V, ay Jards, shoutout. Jojo Leite, shout out. Dante Fronda, shout out. To. Jessica Arevalo, shout out sa iyo. Roque Calma, shout out po. Lamera Dale, shout out sa iyo. Bernardo Diaz, yan, pinasok ko po siya sa G C, yan. Kung ikaw rin po eh nakasamurai at wala ka pa rin pong uh, group para sa mga nakasamurai, ano, yan, meron po tayo dito U S R C P na ano, nasa comment section din po yung pangalan ko sa YouTube, yan, ay sa Facebook, makikita nyo rin po. Kung interesado po kayo sumali, yan, meron po tayo, P M nyo lang po ako at ipapasok ko po kayo kung anong lugar kayo, ano. Yan, meron po tayong chapter Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, si Jim M. Yan, shoutout po. New subscriber daw po, ang yun ang nakalagay sa comment niya. Si Tart. Si Tart, yan. Shoutout sa iyo. Nag-ano siya sa akin, shoutout na lang daw next vlog. Yan, shoutout sa iyo, Paps. Ingat palagi ha. Yun lang po mga nandito sa notification ang ma-shoutout ko.
Depamsu, Depamsu, yan, shout out. Ricardo de los Santos, shout out sa iyo. Oo, malakas humatak yon. Uh, may comment din siya dito, malakas po ba humatak ang Samurai? Malakas po siya humatak. Uh, Nielsen Nepomuceno, shout out sa iyo. Normal yan boss, kahit anong sasakyan mo, uh, kahit anong sasakyan mo, pag G P S talaga minus ten. Okay, thank you so much sa ano, sa info ano. Si Jerome Rosil, yan, advance talaga ang motor kasi actual yan. Okay, thank you. Si Harvey Amameo, yan, shoutout sa iyo. Paniwalaan mo speedometer <laughs> ng motor kaysa G P S. <laughs> Thank you, thank you, thank you so much. Yubinelli Bilet, shout out. Idol, vlog mo rin yung bagong labas ng kulay ng Samurai. Yan, na shoutout ko na po. Siya yung nag-comment para mai ano ko rin yung ano, yung new version ni Samurai ano. Hindi ko rin pwede kasing tawaging version two kasi wala naman siyang upgrade eh. Diba? Alam ko tinatawag lang na version two pagka may mga upgrades, pero new version na lang siguro. Mas maganda. Devil's Angels Rider, yan, shoutout sa iyo. Uh, Jack Rider, shoutout. Michael J. Jick Mamaraldo, shoutout sa iyo. Albert Oreta, shoutout. Peter Lo Mungsod, shoutout. Rogelio de la Cruz, shoutout sa iyo. Chris Awa T V, yan, shoutout. Kung ano po, parang may channel din siya. Visit nyo na lang din po ano. Yan, so maraming maraming salamat. Yun pa lang yung, ito pa pala, si Ken Aliba, shoutout Ken Ken Aliba. Saitama One Punch Man, shoutout sa iyo idol. Ah, uh, wala na. <laughs> Yan, sa mga gusto ring magpa-shoutout, ano, gagawan ko rin kayo ng separate video na para sa inyo lang talaga, para sa shoutout lang. So yun lang po yung naandito sa notification ko uh, two days ago and ngayong previous na, na ano na araw. Yan, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta, sa mga bagong subscriber, sa mga matagal nang nakasubscribe. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. And kung kayo po ay naghahanap ng uh, grupo ng Samurai one five five, yan, meron po tayo U S R C P. Yan. At uh, shoutout din sa iyo, Kap, kung nakasubscribe ka man sa akin. Yan, at sa lahat ng branch ng Mitsukoshi. Yan, shoutout sa inyong lahat, mga staff, sa buong management. Shoutout sa inyong lahat at maraming maraming salamat kasi inilabas ninyo tong Samurai na to, no. Yan. So, yun lang muna for this video guys, at um, nagsisimba lang yung boss ko dito sa Saint Paul. <laughs> Siguro, yan, sa mga gusto magpa-shoutout, basta comment down below lang kayo, and kung may gusto kayong mga i-content natin, uh, sabihan nyo lang ako and gagawa natin ng paraan yan. Ano, kakausapin natin ang uh, mga staff ng Mitsukoshi para mabigyan natin, mabigyan namin kayo ng mas magandang review sa motor na binabalak ninyong kunin, ano. Yan, maraming maraming salamat. Basta po saklaw lang po ng Mitsukoshi ha, kasi nakakahiya naman eh. <laughs> Yan, so yan, kung mayroong mga tropa rin tayo na may motor na gusto ninyong mai-review natin, ay di subukan natin. Yan. So yun lang. And maraming maraming salamat uli sa inyong lahat, sa mga susubscribe pa lang at sa mga nagsusubscribe at sa mga dati ko ng subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. And always pray before you start the engine. So yun lang. Thank you so much and hanggang dito na lang itong video to. Shala!